So, ayan guys, dyan galing, papunta sa akin. Tapos ipapasa ko doon. Yan po ang waste ng work. Ayan, paikot po yan. Pasa-pasa. Hanggang aabot doon. For delivery na. So, ito yung ginagawa ko. Ito yung base. Dalawa yung ginagamit ko. So, ito rin yung sticker sa left and right. So, kasi ano siya ngayon, November. So, meron din sila Halloween. Yan. Tapos, bago ilagay ang sticker, lagyan muna ng tape. Ito yung ano natin. So, ito yung ginagawa ko. So, ito yung finished product ko. So, una, ilalagay ko yung tape. Tapos, ilalagay, tapos ipapatong ko ito. Tapos, lagyan ng cover. Ay, ito pala yung cover. Yan. May left and right din. Tapos, i-base ko siya ng ano. Ito. Gagamitan ito. I-base dito. Yan. At saka doon. Yan. Kuha tayo ng tape. Ilagay natin ang tape. Parang double-sided siya na tape. Tapos, ilalagay natin tong right sticker and left sticker. Tapos, lagyan ng cover. Saka ibibase. O, screw pala, screw.
Ayun. Tapos ipapasa lang. Okay. Ay, klaro akong tiyan. Payagya pa diya. Ayun guys, thank you for watching.
The next day. The next morning.